Ito nga at nagpunta muna kami sa perya dito sa Dasmariñas. So, tatry namin sumakay ng ride. So, dahil first time namin, first time ko rin kakabahan. So, ayan, ito yung unang sasakyan namin guys, yung nasa likod namin. So, kinakabahan na talaga ako dito sa mga araw na to. Dinadaan ko lang talaga sa sayaw para hindi ako matakot mamaya. So, ayan guys, sasakay na kami. So, tara na guys. So, ito na nga at sumakay na kami mga idol. So, ayan na, hinihintay na lang namin umalis. So, ayan yung kasabay namin, apat lang. So, siyam lang kaming sakay dito dahil special <laughs> kami. So, comment naman kayo dyan mga idol kung ano ang mga naging experience nyo sa pagpunta nyo dito sa perya at pagsakay ng mga rides para mat-alam namin or para malaman ko rin kung ano yung mga naging experience nyo, kung natakot ba kayo or natuwa. So kasi ako first time ko sumakay dito, so kinakabahan talaga ako dito. So nagdasal na rin ako sa mga oras na yan dahil first time ko talaga kinakabahan talaga ako dito. Pare, pakiramdam ko para ako malalaglag yung bituka natin dito kapag umandar na to. So hinihintay lang natin magpainit yung makina ni Kuya para tuluyan na tayo makaalis. So ayan na nga at papaalis na tayo. So abangan nyo yung mga ganap mga idol. So game na sige.
Ay! Woo! Ay! Dahan-dahan mo na, guys! Ayan na! Ayan na! Ay, parang paano? Yeah! Boy! Yung camera, hawakan mo camera. Ah! Hello, Jimbo! Woo! Uy! Agay, kaluluwa ko na! Uy! Wala! Alay! Uy! Kaluluwa! Ah!
Guys, yung mga kasama ko, umiiyak na! <laughs> Umiiyak na sila! Umiiyak sila, guys!
Uy!
Umiiyak sila, guys!
Uy! Kapit ka, kapit ka, kapit ka! Sexy!
Ayoko na! Sawang-sawa na ako!
Ayoko na!
Kami naman!
Kami na bata!
Tangina taas pala dito.
Ah!
Ang sarap!
Oh!
Ang sarap guys, oh! Ang sarap, oh! Ang taas, gagi.
Sama mo kasi.
Grabe, kadaghan man! Mag-ana-ana man!
Bote!
Ah! Ang sarap guys! Ngayon na lang to!
Hindi na kami makakabalik.
Ah! Ang taas! Mama!
Gagi ka! Ah, tayo, taggal ka na naman!
Ay, hindi ako. Hindi, joke lang yun. Hindi talaga masarap.
Hindi.
Sayang.
Masakit talaga, masakit talaga.
Sayang naman. Sawan-sawa na ako dito sa rides natin.
Lagi na lang.
Lagi na lang eh. Nakakaano na nga eh, oh.
Ano kasi ito?
Na ano na nga ako eh, mga kasama namin, naiiyak na. Oh. <laughs> Kaya nga guys, grabe talaga dito.
Ay, na lang!
Ang sarap, sarap dito.
Sarap, ang sarap guys! <laughs>
Shoutout kay kuya sa nagda-drive sa amin. Yeah. <laughs> Sama kayo sa amin. <laughs> Eto si Tropa Pits, oh. Chill-chill lang si Tropa Pits, oh.
Libre na yan, no?
<laughs> Libre lang yan. Ang taas pa rin guys, so tignan mo, oh. Grabe, oh.
Taas pala dito na ako sa dos, ano?
<laughs> Sulit naman. Hindi naman nakakatakot.
Samahan ko dyan sa'yo.
Shoutout kay kuya. And guys, bababa na kami, di ba? Ayun guys, yung ano, tignan mo. Para ka dyan tinatapon talaga pag sumakay ka dyan. Ayun guys, tapos na. Ang sad. Di ako masaya eh. Hilo.
Ay, ganun lang? Oo. Ano yung pwede na gago? Bye! Ikot-ikot ka! Muntik na yan, yari.
Oh my God.
Ah!
Paano yung pag nahihilo ako?
Hindi yan. Muntik na yan, yan na, yan na. Ah! Sige! Sige, gagi!
Taas.
Hoy!
Uy, parang ayoko mag-video.
Hoy! Tanggalin mo muna yan! Ah!
Okay! Hoy!
Ala.
Ay, no! Ala, ala! Huwag ka mamaya mo na yan! Gagi! Gagi! Ah!
Ala, ang bilis.
Ah! Hoy! Woo! Puti ka! Tingnan. Uy, ay, gagi! Taas! Taas! Putik yan! Taas! Sarap, putik! Woo! Tangina!
Ay, ay, ala.
Ah! Gagi!
Ay, ganun ba?
Ah!
Walang preno.
Sarap, gagi! Tangina.
Ah, ah.
Uy! Hello! Ah, sarap! Ano? Tayo lang yan.
Aray ko, nangangalay na ako. <laughs> Si Marvin.
Pahilo-hilo lang!
Akala ko malakas. Ang bigat.
Chill lang sila, Jimboy, oh.
Parang wala na. Hindi nakita yung dalawa.
Ay! Ah! Jimboy!
Ah! Wala lang.
Ah!
<laughs> Nangangalay na ako yata.
Ayan na, tumataas-taas na, lagagi! Ayan na! Ayan na! Puta yan! Ay! Ay! Puta ka! Ayan na, nag-iiba na yung agos! Puta ka! Puta ka! Puta ka! Bye! Gagi, umaangat-angat! Nakakatakot! Puta yan!
Ah! Nilalakasan din pala.
Oo.
Nangangalay na kamay ko. <laughs>
Tangina na!
Ah!
Bye!
Wala na. Wala.
<laughs> Gago. Uunahin tayo. Go, go. Hey. Ba? Eh.
Dito na nga kami natapos sumakay ng ride. So dalawa lang nasakyan namin mga idol. So parang hindi ko na kayang ulitin ulit sumakay dito. Dahil first time natin, first time din tayong muntikan na malaglag yung ating bituka. So yun, nakakatakot pala sumakay sa mga ganitong rides. So sa mga sasakay ng mga ganitong rides, sana wala po tayong mga sakit sa puso para hindi tayo tuluyan na magkasakit, charot. So ayan lang, hanggang dito lang tayo mga idol. Bye-bye!